Alam mo, Speaker, ganito, magpapakana lang tayo, lalaki sa lalaki. Alam mo yan, kasi yung intelligence fund na yan, gagamitin talaga ni Sarayan against the Communist Party of the Philippines. Sir, sa isang pahayag ay nagpasalamat po sa inyo si Speaker Martin Romualdez dahil sa mga palitan ng pahayag at kuro-kuro sa politika sa paparating na 2028 presidential elections. Subalit marami pa raw sir uh, ng mga bagay mas kailangan atensyon ng mga tagapamahalaan. Kinilala rin leader ng Lider ng Kamara ang inyong mahalagang kontribusyon sa bayan at umaasa na patuloy na po inyong ilalaan at suporta at ang inyong pong expertise. Sa pa Mayor, na quote, that your continued involvement is crucial as we strive to overcome the challenges we face. Our collective efforts are vital for the progress and prosperity of the Philippines and of course, Mayor, ano po ang uh, reaction po ninyo dito, sir? That's the usual uh, repartee, retort, or ano ang gusto mong gamitin dyan. Parang kasi in public, hindi ka naman pwedeng mag... Uh, eh, bakit na ako gano'n? So, it's always uh, uh you, diplomatically. Yes. Couch in uh, a, very diplomatic way. Ay, ay, wala naman akong away sa ano. Yun lang ang sinasabi ko. Naghinakit lang ako sa kanya kasi siya yung siya yung speaker eh. Siya yung dapat na kumontrol. Dapat kontrolado niya yung mga komunista dyan. Total busog naman yan sa kanya. Ah uh, pagka no pag magbibo wag bugbug magbukuhin mo in public yung tao hmm. mas presidente po oh. after all hindi naman kanya yan eh specific yan hay nga kagaya ng gay inday eh uh, she's an uh, ELCAC LKK uh, vice uh, chair as ang LKK is the program of government now that is being implemented successfully against the insurgents and NPA. Hmm. Kaya naman na sabi mo kasi na intelligence plan, binubulsa, parang hey, pero hindi naman kami ganun kapobre na po. Putong 125 million. Ang sama na na Ang sama na na ito eh. Hindi For courtesy Kaya ako na ano, na napikon sa kanya. Nag-question ko rin siya. Dahil totoo man lahat. Wag, wag, wag na natin. Eh. Given yan eh. Given yan. Yeah. Baski ako, so... There should be no uh, misunderstanding there about intelligence fund. Ang sinasabi ko lang, magkano rin lang iyo, eh, baka iyo naliligo ka na. Pero totoo yan. If it's a matter of handling... An entity or office of government handling intelligence fund. Given yan. Hmm. So, walang ano. Ang ating yung, akin, yung napahiya yung anak ko, sana hmm. sinabi na ninyo, Dahil, total magkaibigan naman tayo. Hmm. Eh, nung presidente ako, halos ilang gabi ka doon Kasama mo si Bongbong. -bong. Kaya sabi ko, I cannot support anybody because paalis na ako. It's not because I do not like Bongbong. -bong. I just want to remain neutral kasi kaibigan ko lahat ng tumatakot. Hmm. Yung natutuot diyan. Ikaw nandoon ko sa mga kanya palagi. You were a... Magkaibigan tayo pero Ay, kung gawain ko yan sa anak mo, Sentimental Maybe in the future, who knows, in a different situation, in a varying setup, o sa asawa mo, maligaya ka niyan. O itong komunista, itong komunista talaga, they make alam mo yan. Alam mo, speaker, ganito. Magpagkana lang tayo. Lalaki sa lalaki. Alam mo yan. Kasi yung intelligence fund na yan, gagamitin talaga ni Sara yan against the Communist Party of the Philippines. Yun yung sila, France. They are card-bearing members of the Communist Party of the Philippines who opted to join the mainstream mm. of our politics para magkaroon sila ng cover mm. legal front. Mm. Alam mo yan, huwag na lang tayo magbulan, huwag na tayo mag-away. Eh, magmurahan lang tayo. Eh. Alam mo yan. Mm. Kaya, ikaw ang nandyan. Sino man pala ang sisihin ko? Mm. Eh, alam mo, alam mo, kaibigan tayo, alam mo, anak ko si Sarah. Hmm. Bakit tiyain ninyo ng gano'n? Tapos, uh, alam mo, yung connotation ng intelligence fund is a uh, uh, secreto, confidential. Oh. No. Uh, binubulsa talaga yan. The corruption Yan. Yan ang hindi ko gusto. So, Kasi dumaan ako ng pagka-presidente, bilyon naman ang dumaan sa akin. And Sarah also. Ni 5 centimos, wala akong except pagkain. Libre bang pagkain? Kaya sabi ko, kumakain ako sa Malacanang, kasama ko ang mga sundalo. Tama yung mga sundalo. Ngayon ko lang yung sinasabi. Hmm. Hindi ako nag, hindi ako nagpagpapalakas sa mga sundalo. Sad kasi, magkain ka mag-isa. Ang haba-haba ng mesa. kapos hmm. Tapos hmm. ikaw lang mag-isa. <laughs> Tapos yung waiter, uh, namatay, namatay naman yung waiter na ano. Namatay na yung waiter na nag-ano sa akin, tindig niya sa tabi mo, maghintay kung anong kulang mo. Sabi ah, uh, oh, sir, patis. Uh, yung ginamos. Magdala man ako ng ginamos. Yung ginamos natin, hmm. yun man ang pang either patis o ginamos. Hmm. Hindi sabihin na ano, eh, pagkain yan ng, pagkain niya ng it's, it's commodity that is uh, bought by everybody, rich or poor. Wala kami, ako nasanay ako ng ginamos kasi yun ang pagkain ng mga pobre. Mas maraming kanin, basta may parat lang dyan, maalat. Eh, yung sabaw ng ginamos, e, eh, ganun mo lang, kutawin mo lang. Tapos kain ng kunti. No, no,